Hi! Magandang araw! Hi mga be! Hi madlang people! Kumusta kayo? Isa na namang pagpalang araw para sa ating lahat. Welcome po sa aking daily life vlog! Huwebes na nga at bawat araw, iba-iba ang ating mga ganap. Sana po ay pagpalain tayong lahat. Sa bawat tahanan naman, nagsisimula ang galawan sa kusina. Ayan na nga po yung mga gagawin ko ngayon. Magigisa ako ng pechay. Katapos ko maglinis at magpiprito ako ng bangus. Yan ang aming ulam ngayong araw. Linis ko din nga pala yung mga lagayan ko ng basurahan. At nakikita nyo nga, magtatapon na ako ng basura. Nilinis ko yung takip kasi nga, puro dumi na, amoy mismis. Matapos ko nga linisin ang mga basurahan at ayan nga, pinalitan ko na yung mga plastic niya. Matapos ko nga isort ang mga basura sa nabubulok at di nabubulok, kahit nung nagwalis na ako sa labas sa may bakod namin at ang dami ng kalat. At ayun na nga, binisita ko rin yung mga halaman ko. Mayayabong na sila. Nakakatuwa talaga ang may halaman. Minsan nakaka-relax din to kapag marami ka stress pag inaalagaan mo sila, di ba nga? At nagtuloy na nga ako sa pagwawalis ko at pagma-mop. Hindi ko na lamang binidyoan at ganun din naman ang gagawin ko. Ito nga pala yung paghahanda ko para maglinis ng banyo. Nilinis ko nga pala at in-scrub isa-isa yung mga rubber mats na yan dahil puro lumot na. Once a week ko kayang ginagawa. Eh, di ba pasaway? Natapos na nga ako maglinis ng CR at eto nga't magluluto na ako para sa pananghalian. Nagsaing na nga pala ako at kinuha ko yung pechay, inihandang hiwain. At iyan na nga ang itsura nila ng mga nahiwa ko. At iyan na nga yung bangus nung piniprito ko. May naprito na akong ilan. At iyan nga mga be, nagsimula na akong maggisa. Kayo, ano bang inuuna niyo paggigisa? Sibuyas o bawang? Hindi ba dapat unahin muna ang sarili? Nya! Makatapos nga igisa ang sibuyas bawang at ito nga, huli ko nang nilagay yung karne at yung kamatis, pakukulan ko saglit. Sabay-sabay ko na silang titimplahan. At ito nga ang isang lalabs ko, di talaga niya ako iiwan, ang aking mga labada! Nakalipas na nga ang 1 week at kailangan ko na talagang maglaba.